Ang anak ni Haring David ay nagpatayo ng unang templo sa Israel. Kilala siya hindi na lamang dahil sa kanyang ari-arian, tone-toneladang mga ginto, libo-libong mga hayop at mga barko. Kilala din si Haring Solomon sa pagkakaroon ng pitong daang asawa at tatlong daang mga kalaguyo. Isa sa pinakamatalinong hari sa buong mundo na ang mga hari at reyna na nagmumula sa iba't ibang mga bansa ay humihingi pa ng payo dito upang bigyang liwanag ang kanilang mga katanungan na hindi maarok ng kanilang kaisipan. Nakamamanghang salaysay mula sa Biblia, subalit wala nga bang matibay na pruweba na totoo si Haring Solomon? Gaano kayaman si Haring Solomon? Mula nang maging hari sa kalupaan si Solomon, taon-taon ay nakakatanggap ito ng mga dalawampu't limang toneladang ginto bukod pa doon sa nagiging kabayaran sa kanya ng mga hari ng Arabia at buwis ng mga daan-daang mangangalakal sa lupain. Nagregalo din ng mga limang toneladang ginto ang reyna ng Sheba noong ito ay humingi ng tulong sa hari. Mayroon itong mga barko na kada tatlong taon ay nag-uuwi ng mga ginto at ilan pang mga mamahaling bagay mula sa ibang lupain. Dahil sa dami ng pag-aaring ginto ni Solomon, ang kanyang mga kasangkapan sa kaharian kasama na ang trono, mga nakapaligid na estatwang leon ay pawang mga yari sa ginto. Pag-aari din ang ilang libong mga karwahe, labing dalawang libong mga kabayo at marami pang klase ng mga hayop. Subalit ang katangian ng hari na tunay na kinagigiliwan ng marami ay hindi ang pagkolekta nito sa mga mamahaling bagay, kundi ang kakaibang katalinuhan nito mula sa mga maliliit na bagay, bagay hanggang sa malalim na paksa ng buhay. Sa lawak ng kanyang pangunawa sa buhay ng sangkatauhan, nagsulat ito ng mga nasa tatlong libong mga parabola at isang libong mga awit, kung kaya kahit na ang mga pinuno mula sa ibang mga nasyon ay naglalakbay ng maraming araw, linggo at buwan, marating lamang ang kaharian ng tanyag na hari.
Bagaman ang ama nito na si Haring David ang unang nagmungkahi sa paggawa ng kauna-unahang templo sa bansa, si Solomon ang nagsimulang magpatayo nito sa ikaapat ng kanyang pamumuno sa lupain. Kasama sa mga trabahador ay ang tatlumpung libong mga kalalakihan, pitumpung libong dayuhang manggagawa, walumpung libong mga tagaputol ng kahoy, mahigit sa limang daang mga foreman at mahigit sa tatlong libong mga katulong. Ginamit ang pinakamagandang klase ng ginto, pilak, kahoy na mula sa Lebanon bilang mga materyales. Ang mga silid sa templo at mga sahig ay gawa sa kahoy na juniper. Ang mga dingding at kisame ay tinubog sa purong ginto. Ang pintuan na gawa din sa juniper na nakabalot din sa gintong palara. Dalawang napakalaking estatwang kerubin na gawa sa kahoy ay binalot din sa purong gintong palara at sa ilalim nito matatagpuan ang Ark of Covenant. Tone-toneladang ginto ang tinunaw para sa templo na sa kasalukuyan ay nagkakahalaga sa dalawang trilyong piso. Kaya masasabi na si Haring Solomon ay isa sa pinakatanyag na tao sa kasaysayan ng bansang Israel. Gayunpaman, marami ang mga nagsasabi na ang kwento tungkol kay Haring Solomon ay hindi totoo sapagkat wala umanong matibay na ebidensya bukod sa Biblia na nagkaroon ng kaharian sa Israel noong mga panahong iyon hanggang sa natagpuan ang anim na selyo sa lupain ng Timog Israel. Ayon sa Huffington Post, ang natagpuang mga selyo sa bansa ay umuugnay sa panahon ni Haring Solomon. Ang grupo mula sa Unibersidad ng Mississippi sa Estados Unidos ang nakahukay nito malapit sa Gaza. Ayon sa kanilang hula, ang anim na artifacts ay ebidensya na may gobyernong namamahala sa lugar noong mga taong tenth century B C, ang taon na walang pamahalaan sa bansa kundi ang kaharian ni Solomon. Sinabi din ng mga archaeologists na nahukay ang mga ito sa lugar kung saan ay naging sentro ng politika at mga elitista noong unang panahon. Batid sa pag-aaral, ang resulta ng carbon dating ay tugma sa panahon ni Haring Solomon. Nagsimula ang paghukay sa lugar upang mapag-aralan ang kasaysayan ng mga Huda at ng mga Pilistia, kung paano nagkahiwalay ang dalawa at kung anong klase ng politika ang mayroon sa lupain noon. Kaya ang pagkakatagpo sa mga selyo ay isa lamang aksidente na labis na ikinamangha ng mga archaeologists dahil walang ibang kaganapan sa politika noon kundi sa kaharian ng matalinong hari. Ang ulat naman mula sa Sci News na ang mga selyo ay nagmumungkahi na totoo si Haring Solomon. Ang selyo ay ginamit upang markahan ang isang dokumento kung kanino ito nagmula o kung sino ang nagpahayag nito. Ayon din sa ulat, ang mga nahukay ay mula pa sa panahon ng Iron Age o tenth century B C.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay pinagtatalunan pa rin na hanggang sa kasalukuyan ang mga nahukay ayon sa mga naghihinala. Bagamat ang mga natagpuan ay mula sa panahon ng tenth century, hindi daw totoong ito ay mga ebidensya na namuhay at namuno ang matalinghagang hari na si Solomon noong panahong iyon, dahil posible umano na ang mga selyo ay dinala lamang sa Israel mula sa ibang kaharian. Subalit ang sagot ng Science Daily na ang natagpuan ay sumusuporta na totoong nabuhay si Haring Solomon dahil sinabi ng direktor sa paghukay ng unibersidad sa Wisconsin Magazine na hindi na lamang mga selyo ang natagpuan ang nagmula sa tenth century, kundi ang buong lupain dahil umano ang mga paso at iba pang mga artifacts ay mula din sa tenth century B C. At ang mismong lupa na ginamitan ng mga makabagong instrumento ay napag-alamang tugma sa panahon ni Solomon. Kung kaya marami ang nagsasabi na bukod sa Biblia, mayroong ibang mga pruweba na nagpapatotoo sa buhay ni Haring Solomon, isa sa pinakamayaman at pinakamatalinong tao sa buong mundo noong ito'y nabubuhay pa, kung saan ang mga hari at reyna ay humihingi ng payo upang bigyang liwanag ang mga tanong na hindi maarok ng kanilang pag-iisip. Nakamamanghang salaysay sa Biblia na ayon sa marami ay pinatutunayan ng anim na selyo. Ito nga ba ang pruweba hinggil sa buhay ni Haring Solomon?